Mga kasaluyot, magandang uh, umaga sa inyo. Ito ay mag-aabono uh, na tayo ng ating uh, petchay sa edad na halos two weeks na siya, no? So halos two weeks na. So mag-aabono tayo. So ipapakita ko sa inyo ngayon ang mixture ng abono natin at kung paano natin aabonuhan para uh, mag lumaki na siya at siyempre maging safe din. So tara, baba na natin konti camera natin. Yan. Meron tayo dito ang uh, dalawang uh, uh, timba, ano. Ito ay sa tubig. So yan. Tapos siyempre gagamit tayo nitong may mga butas nating uh, ito may mga butas yan eh, para mag-sprinkling, di ba? So uh, itong uh, timba na to ang gagamitin natin lagyan ng abono. Ito. Siguro ito mga five liters mahigit. So ito ang abono naman natin gagamitin, itong uh, tumigas na, no? Ito ay ammonium, ammonium sulfate. Yan, granular, granular ammonium sulfate. So ano ba ang measurement na ilalagay natin doon? Kung uh, kung uh, maglalagay tayo doon, oh. Siguro sa ganyang kadami, dahil sa ganyang stage pa lang ng ating tanim na dalawang linggo, maglalagay tayo ng approximately dalawang kutsar kutsarang abono. So, lagay natin yan. Bago yan. Mga ganon, enough na yon. So, kasi pag bata pa, delikado yung masyadong uh, maraming fertilizer dun sa ating uh, tapos, hayaan na natin uh, matunaw ng konti. Patunawin natin yung ating uh, uh, abo, yung ating fertilizer. Ayan. So, kailangan mag-prepare din kayo ng another set ng ating uh, water for rinsing o yung pagbabanlaw. So, kailangan nating banlawan yung ating uh, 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 kung ano kasi isasaboy natin dyan eh. So, kailangan banlawan natin. Kasi pag hindi natin banlawan, masusunog yung dahon yan. So, yun. Pwede, pwede na siguro yan.
Ayun mga kasaluyot, tapos na tayong mag-fertilize ng ating uh, uh, young uh, seedlings ng petchay. Next up ay kahit next week, pwede ka uling mag-ulit nun. So dagdagan mo ng konti kasi malaki na yan eh. Eh, yun, sana nakakuha kayo ng idea mga kasaluyot. At just uh, like our video kung gusto mo marami matulungan ito pa, at uh, siyempre mag-subscribe ka na din. Thank you very much. Good morning!